Hello mga kacharis! B O tayo for today's video. Alis nga pala kami. Pupunta kami ng Kayupo, Kiamba mga kacharis kasi na-invite kami ng pa-blessing ng motor ng pamangkin ni hashtag bahay ni Uncle. So ayan na mga, mga kacharis, isa-isa na kaming sinundo. Nauna nga pala kaming sinundo mga kacharis kasi nga gawa nung kami yung malapit at trip lang nung driver namin na si paring Jojo na kami ang unahin. <laughs> Ayan na mga kacharis, ano, video clips lang yung aking nakuhanan kasi yung aking cellphone ay hindi nakikisama. Ano na kasi siya mga kacharis, mabilis nang malobat. Kaya mga video clips lang yung aking kuha. Ito na mga kacharis, sobrang ganda ng view ng daanan na papuntang Kiamba. Kaya naman, sana makapag-video man lang sana ng matagal-tagal. Kaso nga lang, yun lang. <laughs> Eto nga pala mga kacharis, yung church dito sa Kayupo. Maliit lang siya pero maganda.
Ten. Page ten.
Sige, atong i-pray sa ano, pray ta, let's pray. Ah, ako sa ano no, karing sakyanan J, gamiton nimo ni para sa Ginoo ha. Ayon ningon nga gamiton nimo sa mga ano ba, chicks chicks. <laughs> Pero gani gamiton nato ni nga safety, nga responsible sa pag-drive og discipline. Sige, mag-pray ta. Langitnon og gamhanan namong Amahan sa langit Ginoo, nagapasalamat kami sa mga blessings nga imong gihatag kanamo man. Salamat po sa paggamit nimo kay Brother Orlando Roque Amahan nga mahimong channel of blessing na kini nga uh, material Amahan nga magamit ni Brother uh, Angelo uh, Bantoy Amahan. Ako nagaampo nga kini magapanalangin, magatag og proteksyon sa maga-drive Amahan o magapalayo sa mga kapamakan o kakulian Amahan, o kini pod Amahan mahimong uh, mahimong uh, pamatuod sa imong kaayo, imong gugma ug grasya sa among kinabuhi Amahan. Ka maga-bless niya naman bisan makainani hatagan mo siya langitnong kaalam o kini magahatag kaniya motivation Amahan nga magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay nasayod kami ang faithfulness ang kinabuhi. Salamat pod sa mga katawhan nga niya karon diri kapod magapanalangin sa amoang pagpadayon sa pagpasalamat Amahan sa imong kaayo sa among kinabuhi. O pasayloa kami sa mga sala o kalapasan kining tanan ang ginaampo tungod sa pangalan ni Jesus. Amen. Andra G. Picture ta na, picture ta.
Ay, mag-video na ako na iba.
Sa to kasi nanay.
Sayang
Sayang.
Sura sa tama ba? Right. Nice tuwa ka na.
Gunitay mo ang para rin kasi matagang.
Ito ka Dito ka na yun.
Yeah, very good.
Dito sa tunga. Nanay, picture kay memories ba? One, nanay. One, two, three.
Go to Freda, go to Freda, beautiful.
Pwede ko kasi pa video, pa picture, picture ko kay tapad minimum. Memories ba?
One, two, three. Isa pa, one, two, three.
Okay. Sige. Ikaw, ma'am.
Okay lang.
Sige. Mag, mag-pray ka. Sige, ito po ni ano no, kay mga memories po na.
Ah, picture pa tayo. Hindi, hindi, lata daw.
Picture pa? Sige, day, napa day.
Sorry din kayo.
Aloy, aloy. Aloy. Ay, kuha na, ito na si Nanay ka. Paayos sa kinabuhi, Amahan. Salamat po sa fellowship karon sa Pamilya Roque. Salamat po sa kinabuhi.
Bahala na si Batman, no? Kung ano mo.